Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion, Monday to Friday. 8 p.m. po yung ating upload. Day 29 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa Mateo 10:31. Ang sabi, kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa maraming maya. So, ibig sabihin mga kapatid, ay napakahalaga po talaga natin sa ating Diyos. Marami pong tao na hindi naging masaya dahil po sa kabiguan, sa kahirapan, sa pang-aapi, pag-reject ng iba. Minsan kung may mga karamdaman, hindi rin tayo naging masaya at maging sa mga kasalanang nagawa natin. Akala din nila, hindi na sila liligaya, hindi na makakabangon at hindi na mapapatawad. Dinidefine nila ang kanilang halaga sa mga iniisip nilang magpapaligaya at magpapasaya sa kanilang buhay. Kaya kapag bumagsak, nabigo, nagkamali, akala po nila hanggang doon na lang sila. Subalit ngayon mga kapatid, ang ating tatalakayin pag-uusapan, huwag mong i-define ang halaga mo sa kasalanang nagawa mo. Bakit? Mayroon po tayong tatlong rason. Number one, dahil ginawa tayo ng Diyos na may halaga sa kanyang harapan. Now, ang kasalanan ay pinapaniwala ang tao na kung tayo ay nagkasala, namumuhay sa kasalanan, ay wala na, tapos na. Wala na tayong kwenta o halaga. Pero ang kasalanan lang ang bumubulag sa atin. Wala namang sinasabi ang Diyos na wala tayong halaga sa Kanya. Minsan po iniisip natin nakakahiyang magbago, nakakahiyang makinig ng Word of God, nakakahiya sa mga kasalanang nagawa ko, magtatago na lang ako. Diba? Minsan ganon tayo. Hindi ako bagay sa church, hindi ako karapat-dapat, napakarumi kong tao. Ang ating halaga sa mata ng Diyos ay binubura at pinapalabo ng kasalanan. Kapatid, nais kong sabihin sa iyo na hindi nawala ang halaga mo sa Diyos dahil siya ang gumawa at nagdisenyo sa iyo o sa atin. Ang ating mga sirang appliances, kahit bago ngunit sira na, iniisip natin wala ng halaga. Pero kapag naayos, bumabalik ang ating saya sapagkat nakapokus tayo na talagang naayos na. Sa Diyos mga kapatid, nasira man ang buhay natin, napunta man tayo sa maling tao, sa maling decision, maling buhay o pamumuhay, kaya kang ayusin ng Diyos dahil may halaga ka sa Kanya.
Bakit ka nagigilty sa kasalanan mo kung pwede namang magsimula muli? Naghihintay lang si Jesus sa iyo, kapatid, upang ikaw ay sumuko at magbalik loob sa Kanya. Sinasabi nga sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Huwag mong i-define ang halaga mo sa kasalanang nagawa mo. Bakit? Dahil ginawa tayo ng Diyos na may halaga sa kanyang harapan. Pangalawa, dahil hindi tayo ginawa ng Diyos para italaga sa kasalanan. Hindi niya ginawa ang tao para lang mag-enjoy at maghirap sa kasalanan. Hindi niya ginawa ang tao para mayroon siyang maitapon sa impyerno balang araw. Noon pa man, mga kapatid, alam na ng Diyos na tayo ay magkakasala. Hindi pa man tayo isinilang sa mundo, alam niya kung saan tayo magkakasala. Alam niya rin ang ating kahinaan. Alam niya na tayo ay maliligaw. Subalit patuloy pa rin niyang pinapalawig ang mundo at ang buhay ng tao. Kahit talamak sa kasalanan, buhay pa rin, nakakakain pa rin ang tao, nakakapamuhay pa rin sa mundo. Dahil hindi nakafocus ang Diyos sa kasalanan natin. Dahil hindi na ito bago sa Diyos. Matagal ka na niyang alam, kundi nakafocus ang Diyos sa halaga mo. Nais niyang makabangon ka, nais niyang maligtas ka, nais niyang hanguin tayo sa kasalanan. Kaya magkakaroon ng kasayahan sa kalangitan para sa isang taong nagsisi at nagbalik loob sa Diyos, sapagkat lubhang napakahalaga natin sa Diyos. Sinasabi po sa Lucas 15:7, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan kaysa 99 na matuwid na di nangangailangang magsisi. Marami po ngayong nagsasabi na matuwid sila, pero ang katotohanan, hindi naman talaga nagsisi sa Diyos. Mapalad po at may katuwaan sa kalangitan sa isang taong nagsisi. Ibig sabihin, tunay na napakahalaga ng tao sa harap ng Diyos. Kaya huwag mong i-define ang halaga mo sa kasalanang nagawa mo. Bakit? Dahil hindi tayo ginawa ng Diyos para italaga sa kasalanan. Number 3, dahil gumawa pa rin ng paraan ang Diyos para tayo ay mapatawad. Kung hindi tayo mahalaga sa Diyos dahil sa kasalanang ating nagawa, hindi na sana siya gagawa ng paraan para sa ating kaligtasan.
Pinabayaan na lang sana tayo. Wala namang mawawala sa Kanya kung mapapahamak tayo. Pero hindi ganon. Hinanap niya tayo. Nagbukas siya ng paraan sa atin upang ating lapitan at sundan bilang ating second chance na mabigyan tayo ng pag-asa. Ayon po sa Lucas 19:10, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Ang isang junk shop, makikita mo ang mga sira-sira dyan at wala ng halaga o kwentang kagamitan para sa atin, di ba? Pero para sa may-ari ng junk shop, ito ay lubhang mahalaga sa kanila sapagkat alam nila na mababago ito o marirecycle uli ito. Ganon din tayo sa Diyos. Sa mata natin at sa mata ng iba ay maaaring nag-iisip tayo na wala na tayong halaga dahil sa kasalanan ng ating mga nagawa. Pero sa harap ng Diyos, napakahalaga pa rin natin dahil alam niyang mababago pa rin tayo kung lumapit lang tayo sa Kanya. Sinasabi po sa Roma 5:8-9. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Kaya't sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay napawalang sala at tiyak na maliligtas tayo sa puot ng Diyos. Mga kapatid, kung napakahalaga ng ating mga kaluluwa sa harap ng Diyos, how much more ang ating makakain at pangangailangan sa bawat araw. Ibibigay ng Diyos yan sapagkat napakahalaga natin sa Kanya. Huwag mong i-define ang halaga mo sa kasalanang nagawa mo. Bakit? Dahil gumagawa pa rin ng paraan ang Diyos para tayo ay mapatawad. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, huwag mong isiping wala kang halaga sa mundo. Maaring tayo ang nagpapababa sa ating sarili, na tayo ay walang halaga. Huwag mo ring isiping walang nagki-care sa'yo, walang nagmamahal sa'yo. Anumang sasabihin ng iba na wala kang kwenta o halaga, huwag kang magpatukso at maniwala. Bakit? Sapagkat hindi ganon ang tunay na gumawa sa atin. Nasa Kanya ang rason kung bakit tayo nabuhay at patuloy niyang binubuhay. Napakahalaga natin sa Diyos. Mahal niya tayo at patuloy niya tayong binabangon, tinutulungan upang maunawaan natin ang tunay nating halaga. Ang mensahe ng Diyos kung bakit mo napakinggan ang mensaheng ito, upang mabuhayan ka ng loob, na magpatuloy sa buhay at magsimula ka. Ayusin mo ang mga dapat ayusin, magbalik loob sa Diyos, sumampalataya sa Kanya at tanggapin mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Huwag mong i-define ang halaga mo sa kasalanang nagawa mo. Bakit? Dahil ginawa tayo ng Diyos na may halaga sa Kanyang harapan.
Dahil hindi tayo ginawa ng Diyos para italaga sa kasalanan. Number 3, dahil gumawa pa rin ng paraan ang Diyos para tayo ay mapatawad. Tayo po'y manalangin. Panginoon, tunay po na dakila ka at napakabuti mo sa aming buhay. Kailanman ay hindi ka nagbabago, nagkulang at nagpapabaya. Salamat, Panginoon, at hindi mo binibilang ang aming pagkakasala, kundi gumawa ka ng paraan upang kami ay mapatawad at bigyan ng pagkakataong makapagsimula at maligtas. Lumalapit kami sa iyo, Ama, at tulungan niyo po, Ama, ang mga natukso at napaniwala ng mundo at ng kasalanan na wala na silang halaga. Ngunit ang katotohanan ay lubhang napakahalaga pala namin sa iyong harapan. At sa iyo kami kukuha ng lakas para lumaban at magpatuloy sa buhay, sapagkat ikaw ang naglikha sa amin at nasa iyo ang tunay naming halaga. Salamat ng marami sa iyo, Ama, at pinupuri ka namin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.